Oh mga boss, alam ba niyo kung nasaan ako? Dito po ako ngayon sa Tomas Mapua at ayan ha, ipapakita ko sa inyo, titikman ko yung ano, titikman ko yung mami nila na pinagmamalaki dito. Alam ba niyo kung bakit? Ah, alam niyo, buong buo ang karne. Ayan. Kita niyo mga boss, buong buo talaga ang karne. So kahit wala akong dalang tripod, ito, ipakita ko sa inyo. Talagang kakaibang mami dito mga boss. Kasi karamihan ng mami, gupit-gupit yung karne. Dito, buo talaga, no mga boss? Ito mga tropa yan ni Mandirigma ha. Tropa ko yan mga boss. Tikman ko ngayon. Oh. Hindi ko pa natikman, tumutulo na ang laway ko. Oh, ha? Oh, wait lang ha. Yan. Oh, yung kutsara, yayamanin pa. Oh, yayamanin. Oh. Wow, mga boss. Hot and spicy. Wala. Okay, okay talaga. Wala kayo. Panis kayo dito. Sabaw pa lang, panalong panalo. Oh. Di ba? Oh, yan ha. Ngayon, baka sabihin naman ninyo, si Mandirigma, hindi naman sabaw lang kinain eh. Ito, laman. Ah, laman yan ha. Oh, laman. Oh, ito. Laman yan. Laman, kakainin ko. Laman ha. Oh. Laman yan mga boss ha. Yan, mga tropa ko yan ha. Oh, ito, laman ha. Wow! Insakto yung pagkakalambot talaga. Okay, okay. Di ba? Grabe talaga. Okay, okay. Panalong panalo talaga, mga boss. Tsaka kung gusto mong may kanin, meron din. May kanin din sila. Unli kanin ba ito, boss, idol? Oh, hindi to unli kanin ha. Kung ikaw matakaw ka sa kanin, magbaon ka dito ng ano, magdala ka ng kaldero. Matakaw ka sa kanin eh. Oh, ha? Okay? Mga boss, paano? Babanat, wala akong dalang tripod. Babanatan ko mo to ha. Ah, yan. Yan, mga tropa ko yan, ha? Okay? Okay na. Bye-bye na.